Sapagkat sa mga pagkakataon nga na ito ay namumunga ang mga prutas na ito. Yung iba nga ay nalalaglag na lang at napapabayaan, kaya naman kami ay naingganya na manghingi sa aming pinsan.
Yasel!
Tao po! At ayan, excited nga si KD na manghingi ng mga prutas na ito. At pinagbuksan na nga kami ng aming mga pinsan. First time ni KD na makapunta sa mga pinsan naming ito. Kaya naman siya ay tuwang-tuwa nang makarating dito, lalo na nang makita niya ang napakaraming bunga ng prutas na ito.
Tatay yung taas, malaki yung maliit. Yung tatay yun.
Abutin mo daw.
Ay, hindi ko abot. Tulong mo ako.
Abutin mo, kaya mo yan.
Hawak ko ulit.
At dahil tuwang-tuwa nga siya sa mga bunga na abot kamay lamang niya, kaya pinipilit niya itong maabot at makuha. At para maging masaya nga siya ay tutulungan ko siya na makuha ito.
<laughs> Higiti, higiti pababa.
Hawakan mo doon sa tangkay.
Ang hirap.
Doon mo sa tangkay hawakan yan.
Yan! Nalaglag ko eh. Iba sana.
Oo. At ayan, sobrang natuwa nga siya nang makuha na niya ang prutas na ito. Hindi naman talaga matatawaran ang mga ganitong kasiyahan ni KD sa mga ganitong pagkakataon. At ganito nga ang ginagawa ni KD doon sa mga bunga na naiipon niya. At ayan, takbo ng takbo talaga siya, hindi siya napapagod, tuwang-tuwa siya habang kinukuha niya yung mga bunga. At inilalagay niya nga ito doon sa kanyang pinaglalagyan. Tuwang-tuwa naman talaga siya.
Ito? Yan, ang galing. Dami?
At ito nga, namahinga ng konti si KD, medyo napagod ang batang ito. At pagkatapos ng mamahinga ni KD ay patuloy pa rin siyang namulot ng prutas na ito.
Wala na yung ano dyan, may parang tatlong malaki dyan.
Ikaw na!
Ay, ayun! Isa.
Yan.
At patuloy pa nga kaming nanguha at talagang masayang masaya si KD sa mga ganitong pagkakataon. At tuwang-tuwa din ako sa kasiyahang nararamdaman niya.
Ah.
Tuwang-tuwa naman talaga siya at gustong-gusto niya na siya ang kukuha dun sa net. First time din niya na magkasama kami sa mga ganitong pagkakataon. At talaga namang nakakatulong ito sa kanyang pag-i-explore bilang isang bata. At ayan, patuloy pa rin kaming nangunguha at talagang tuwang-tuwa siya, inaabangan niya yung bawat kinukuha na bunga. Lalo na yung ganitong ibinababa na inaabangan talaga niya. Nakakatuwa naman talagang pagmasdan ang ganitong bata, larawan ng isang masayang bata. Napakamalayang bata, napakalusog na bata.
Excited siya.
Uni na tatay! Uni!
At kapag napansin niya nga na parang basa ang bunga ng prutas na ito ay ayaw niya itong kuhain. At ipinapaliwanag ko rin sa kanya kung ano ito at kapag tuyo na nga ay kusa na siyang kumukuha ng bunga ng prutas na ito.
Napako Tatay!
Ako naman, nasasarap pang kumakainin ng ganyan.
At ayan, sapagkat kapansin-pansin nga sa kanya na parang basa ito, pinagmamasdan niya munang mabuti bago dalhin sa kanyang lagayan. At matapos kong maipaliwanag ang tungkol sa parang basa na ito, kung kaya't siya na yung kusang pumupulot or kumukuha ng bunga dun sa net.
Yan, laki.
At ayan, ang dami na nga naming naiipon na bunga ng prutas na ito. At sobrang tuwang-tuwa nga siya sa kanyang ginagawa. At ayan, ang dami na nga, ang sarap, napapakain na rin ako.
Yun! Ang dami mo kuha!
At ayan, napakaraming bunga na lumaglag at si KD ay tuwang-tuwang pulutin ang bawat isa.
Ito pa!
At ayan, bawat nakikita niya ay pupuntahan nga niya at pupulutin ito. Nakakatuwa naman talaga si KD sa mga ganitong pagkakataon, ayaw niyang paawat. At talaga namang pilit niyang kukuhain na hanapin ang mga prutas na nakikita niya. At talagang nakikita ko, nararamdaman ko na sobrang saya niya habang ginagawa ito. At ayan, nakapulot na naman siya ng dalawa at talagang napakabilis na naman niyang tumakbo at ilalagay niya ito dun sa kanyang pinag-iipunan, pinaglalagyan. Ayan, may kukuhain na naman siya pero umayaw siya sa pagkakataon na ito.
May langgam talaga. Patay ng langgam.
At ito ngang mga sumunod ay wala siyang nakitang langgam, kaya tuwang-tuwa siya na siya na yung magsisilid nito sa plastic na aming daladala. At bago niya nga kuhain ang prutas ay pinagmamasdan niya itong mabuti kung mayroon bang langgam o wala. At ayan nga, walang langgam, success ito para kay KD.
Sige. Sige.
Dahan-dahan ka! At ayan, ito na nga yung aming nakuha, ang mga naipon ni KD. Medyo madami na rin. At talaga naman pagmasdan nyo, napakasariwa, napakasarap ng mga prutas na ito. At pagkatapos nga naming maipon ang mga prutas ay pansamantalang nagpahinga si KD. Ang sabi nga niya ay napapagod daw siya. At talaga namang habang siya ay nakaupo at nagpapahinga ay meron siya mga papogi effect, haharap sa camera ng ganyan.
Bye-bye! <laughs> Talagang uwing-uwi na.
At ayan, pauwi na nga kami ni KD matapos kaming magpaalam sa aming mga pinsan. At tuwang-tuwa naman talaga siya habang bitbit niya ang napakaraming prutas na ito.